Samantala sa pagkakataong ito, muli po nating makakaugnayan si N D R R M C Executive Director Usec Benito Ramos para sa pinakahuling datos tungkol po sa Bagyong Quinta. Magandang tanghali po, Usec Ramos, si Kirby Cristobal po ito.
Kami, uh, good afternoon, magandang uh, hapon sa ating mga kababayan.
Apo, Usec, ang Iloilo po ang nasa ilalim po ng State of Calamity sa ngayon. Ano po yung kondisyon dito matapos po ang Bagyong Quinta at yung nag-warrant po sa kanya sa pagsasailalim po sa State of Calamity?
Maraming nasira kasi na pananim nito, uh, dahil tatlong stages ito, yung vegetative, reproductive, at saka yung ripening uh, ng mga palay.
Mm-hmm.
Kaya paano ito, uh, uh, ang estimate nila ay to be uh, given not later than uh, tomorrow, uh, pero ang estimate nila mas maraming nasira sa agrikultura kaysa sa infrastructure. Kaya uh, nag-declare sila ng state of calamity.
Apo, uh, Usec, as of now po, ano po yung pinakahuling estatistika na, uh, sa mga lugar po na dinaanan at nasalanta po ng Bagyong Quinta?
Uh, sa ngayon, it will take about kaya hapon siguro, mga up to uh, five o'clock, eh, mahuhupa na ang lahat ng mga ito. Tatlong uh, areas na lang ang hindi madaanan uh, dahil sa, sa baha ay kuwan na ito. Maghupa uh, na hanggang uh, five o'clock and uh, all our uh, evacuees uh, hopefully uh, will be returning back to their respective homes.
Apo, kapag nasa ganyan pong estado ang isang lalawigan o rehiyon, ano po ba yung mga priority activities na isinasagawa po ng N D R R M C at ng uh, maging uh, local government po?
Uh, unang-una yung uh, search, rescue, and then uh, uh, relief operations, retrieval if there are any uh, casualties.
Mm-hmm. Sir, uh, kunin ko na rin po yung inyong pahayag tungkol po dun sa pagtatapos ng taon. Ano po yung masasabi po ninyong pinakamahalagang achievement po ng inyong tanggapan?
Yes, uh, ito nga yung uh, uh, information and education campaign sa ating mga kababayan na hindi natin baliwalain itong uh, pagbabago ng uh, panahon, yung variability of the climate, uh, yung intensity and uh, frequency of uh, typhoons uh, becoming, uh, it's increasing. Uh, ito na nga yung kailangan mag uh, climate change uh, adaptation tayo. Para sa ganun, uh, itong disaster management is going to be not only the responsibility of the government, but it is everybody's responsibility.
Okay, panghuling katanungan na lang po, Usec. Ito pong papasok na taon, ano po ang magiging mensahe po natin sa ating mga kababayan, lalo po ta panibagong taon naman po ipapasok sa atin?
Uh, yes, uh, sa ating mga uh, kababayan, at uh, naka-experience na tayo for the past uh, several years uh, dahil dito sa pagbabago ng panahon. So kailangan ito, ipagpatuloy lang natin yung, uh, yung awareness, uh, yung kabatiran, uh, kamalayan ng ating mga kababayan para sa ganun ay maiwasan natin ang, uh, ang sakuna. Uh, at if we cannot attain uh, zero casualties, at least we can we can reduce the impact of our disasters that will ultimately reduce the number of casualties. Merry Christmas, Happy New Year sa ating mga kababayan.
Alright, maraming salamat po, uh, si N D R R M C Usec Benito Ramos at Happy New Year po sa inyo.
Maraming salamat din. Good afternoon.